Ayaw ba ng anak mo kumain ng kangkong o nagsasawa ka na ba sa adobong kangkong o pansahog na lang lagi sa sinigang? Try mo this at siguradong hahanap-hanapin ito ng mga anak mo. Simpleng luto at lasang karne pa. Mapapamura ka na, sobrang sarap pa. And I'm sure magugustuhan ito ng iyong bituka. Let's cook! Tanggalin ang lahat ng dahon, huwag isama kasi papangit ang lasa. Dapat matiyaga hanggat magiging ganito na siya. Gayatin ng maliliit, dapat terno ang sizes, just like this. Yun oh. Ilagay muna sa isang lagayan, saka hugasan. Maghiwa ng sibuyas, medium size kasi konti lang naman ang kangkong. Mag-mince ng garlic, mas madami, mas masarap. Mura lang naman ang bawang ngayon. Maggisa ng sibuyas, bawang, hintayin na mag-golden brown. Igisa ang ginayat na kangkong sa mahinang apoy para di ito masunog at magpait. Patakan ng konting toyo pangpalasa. Takpan ng 3 minuto. Voila! Let's off the fire. Isalin sa isang lagayan, hintayin na mag-cool down. Pag malamig na, ilagay ang 1/2 cup of flour, 1/4 cup of cornstarch pangpa-crispy, ilagay ang ginayat na sibuyas at bawang, pangdagdag lasa, mag-crack ng isang itlog at timplahan ng paminta at asin. Halo-haluin, maglagay ng konting tubig hanggat makuha ang tamang texture niya at siguradong spread out talaga ang lasa. Kuskusan ng maliit na pouch ng cheese para maging cheesy ang inyong pagsasama. Huwag mapagod para matuwa ang iyong pamilya. Cook with love, kumbaga. Haluin lang muli, siguraduhin ma-mix ng mabuti para hindi naman mainggit ang kanyang mga kasama. Ilublob na natin sa kumukulong mantika. Tansyahin lang ng isang kutsara at i-flat natin para pantay ang pagkaluto niya. Tingnan mo naman to si Chef Juda, oh, talagang pabida-bida ang eksena. Bantayan, huwag iwan, baka pagbalik mo meron na siyang iba. Ay, sad naman. Balik na rin kasi na golden brown na. Nakakatakam na talaga siya. Pag alam mong luto na, hanguin mo na. Hindi na talaga ako makapaghintay. Gusto ko na talaga siyang tikman.
Luto na ang ating burger patty na kangkong. Let's try this. Sarap. Cheesy.
Lantakan na yarn.